Ang Sinulog Festival ay isa sa pinakamalaking pista sa Pilipinas na inaasahan bilang isang araw ng pananampalataya, kasiyahan at pagkakaisa. At maraming mga kilalang personalidad ang nakifiesta, artista o politika. Maging sina Senator Risa Hontiveros, Bam Aquino at Chel Diokno ay nagpunta, ngunit merong mga hindi inaasahang pangyayari. Pero bago tayo magsimula ay magsinulog muna tayo.
Sugod na sa Sinulog, kitang tanan magbi-senyor. Sugod na sa Sinulog, kitang tanan magbi-senyor.
Sugod na sa Sinulog, kitang tanan.
Dani Balakay, mao'y atong dungog. Sayaw na gipari sa paglihok sa sulod. At Chico panampit, alang sa Santo Niño. Ihalat ang kinabuhi aron malipay ang Ginoo. Sinulog, syagit og kusog.
Senyor, Senyor, ang masaulog. Sa Sinulog, kitang tanan magpi-Senyor. Sugod na sa Sinulog, kitang tanan magpi-Senyor.
Balikan natin ang talakayan. Ang pagpunta nila Senator Risa Hontiveros, Bam Aquino at Chel Diokno ay nauwi sa isang kontrobersya na tagpo at ganap dahil sa tila malamig na pagtanggap ng mga Cebuano sa ilang personalidad ng oposisyon. Dumalo sina Senadora Risa Hontiveros, Chel Diokno at Bam Aquino sa pagdiriwang, ngunit sa halip na magtagumpay sa pagpapakita ng kanilang presensya, malinaw na ipinaramdam ng karamihan ang kanilang di pagsang-ayon. Habang ang grupo ni Hontiveros ay nasa labas ng simbahan, napansin ng mga naroroon ang tila kawalan ng interes ng mga tao sa kanilang presensya. Bagamat kilala sila sa kanilang mga posisyon sa lipunan, kakaunti lamang ang nagpakita ng suporta o kahit simpleng pagbate. Sa kanilang presensya ay nagmistulang banyaga sa diwa ng selebrasyon na mas nakatuon sa pananampalataya at tradisyon. Ang tensyon ay mas lalong naramdaman nang ipinakilala si Senadora Risa Hontiveros sa entablado. Sa halip na masigarbong palakpakan, sabayang sigawan ng Duterte ang umalingawngaw mula sa karamihan. Ayon sa ilang saksi, ang sigawan ay tumagal ng ilang minuto na tila nagpapakita ng malakas na suporta ng mga Cebuano sa pamilyang Duterte at ang kanilang malinaw na mensahe ng hindi pagtanggap sa oposisyon. Ang eksenang ito ay patunay ng patuloy na dominasyon ng pamilyang Duterte sa Cebu, na kilala bilang isa sa kanilang pinakamalakas na balwarte. Sa kabila ng pagsisikap ng oposisyon na maipakita ang kanilang presensya, malinaw na ang suporta ng mga Cebuano ay nananatiling matatag para sa mga lider na kanilang itinuturing na tunay na naglilingkod sa bayan. Dito sa Cebu, malinaw ang aming paninindigan. Suporta kami sa mga lider na nagbigay ng konkretong pagbabago sa aming buhay. Hindi namin kailangan ng mga salitang walang laman, ani ng isang lokal na nakilahok sa Sinulog. Umani rin ng iba't ibang reaksyon ng insidente sa social media. Maraming netizens ang nagpahayag ng kanilang opinyon. Natural lang yan. Alam ng mga tao sa Cebu kung sino ang totoo nilang sinusuportahan. Ang oposisyon, kahit anong gawin nila, mahihirapan pa rin sila dito, pahayag ng isang netizen. Isa pang nagkomento, hindi ito tungkol sa politika. Ang problema sa oposisyon, kulang sila sa pakikipag-ugnayan sa masa. Dapat mas maramdaman sila ng mga tao, hindi lang sa mga press release. Mayroon ding mga naghayag ng pagkadismaya sa insidente. Nakakalungkot na kahit sa Sinulog, dala-dala pa rin ang kulay ng politika. Dapat respeto at pagkakaisa ang nangingibabaw, hindi sigawan at pagkakahati, ani ng isa pang netizen. Sa kabila ng insidenteng ito, malinaw na ang suporta ng mga Cebuano sa oposisyon ay nananatiling mahina. Ang Sinulog, bagamat isang relihiyosong selebrasyon, ay naging plataporma kung saan ipinakita ng mga tao ang kanilang tunay na damdamin at paninindigan. Ang kawalan ng masiglang pagtanggap kay Hontiveros, Diokno at Aquino ay maaaring ituring na babala para sa oposisyon. Nangangailangan ito ng mas malalim na pag-unawa at masinsinang pakikipag-ugnayan sa mga tao. Kung nais nilang makuha ang suporta ng mga Cebuano, kailangan nilang magpakita ng konkretong aksyon at mas taos-pusong pakikilahok sa mga lokal na isyu. Habang nagtatapos ang Sinulog twenty twenty-five, isang bagay ang naging malinaw. Ang oposisyon ay may mahaba pang daan tungo sa pagbawi ng suporta sa Cebu. Hindi sapat ang simpleng presensya. Kinakailangan ng tunay na koneksyon sa masa, konkretong resulta ng serbisyo, at malinaw na pagpapakita ng kanilang kakayahang maglingkod. Sa gitna ng lahat, nananatili ang tanong, ano ang kailangang gawin ng oposisyon upang maipakita na sila ay nararapat sa tiwala at suporta ng mga Cebuano? Sa ngayon, malinaw na hindi pa nila nararating ang puso ng mga tao sa Cebu.
Ang maraming Cebuano, kina Bam Aquino, Chel Diokno at Risa Hontiveros, mukhang tila pinagpiestahan raw sila. Hindi ng tao, kundi ng mga langaw, dahil tila kahit nasa ground na ang mga ito, ni hindi man lang raw nilapitan at pinagkaguluhan ng tao. Dito raw makikita ng maraming Pilipino kung sino ang sinusuka ng mga Cebuano at sino ang minamahal ng maraming Pilipino. Hindi rin nakaligtas sa veteran writer at political blogger na si Krizette Laureta Chu ang isa sa mga pinaka-controversial video ngayon online kung saan tila nilalagpasan lang ng tao hindi lamang ang mga Liberal Party senator na ito kundi maging ang kamag-anak ng dating Pangulong si Noynoy Aquino at senatorial candidate na si Bam Aquino na ayon mismo kay Krizette. Panoorin ang full video na umani ng samot-saring reaksyon sa mundo ng social media matapos i-compile ng maraming netizens online ang kahihiyang sinapit ng mga Liberal Party candidates at supporters na sina Chel Diokno, Bam Aquino,
Kaya sa tanan ng mga Cebuano, Viva Pit Senyor! O daghang salamat sa napakainit at init sa puso na welcome.
Risa Hontiveros.
Ayan, nagbabalik ang inyong ka one oh one O F W. Ayan, si Risa Hontiveros, si Diokno, si Bam Aquino, pumunta ng Cebu, ng Sinulog. O ano nangyari doon? Ang sinisigaw ng mga tao doon, Duterte! Duterte! Ano yan ang sinisigaw ng mga tao doon. Ngayon, napahiya sila. Mm. Umuwi na lang kayo. Huwag na lang kayo mag, uh, uh, punta-punta dyan sa Mindanao, sa Visayas. Huwag na kayong pumunta dyan. Eh, Risa Hontiveros, si Bam Aquino, si Diokno, Mario Joseph, hindi kayo nahiya. Ang isinisigaw dyan ng mga tao dyan sa, sa Visayas, sa Mindanao, ay Duterte. Mm. Kaya ngayon, umuwi na lang kayo sa Luzon, Mario Joseph. Ito, taga Visayas to, Duterte to, Duterte, Duterte. Ayan mga kababayan, ikaw, anong sinisigaw mo? Yan, nag-umpisa na yan sa Cebu, sinisigaw nila Duterte. Ikaw, saan ka man sulok ngayon, mga kapwa ko O F W, anong sigaw mo? Duterte ba? O di like, comment, Duterte ka. Dito tayo sa pinaka-the best at mas, uh, mat, uh, mabakal na kamao. Duterte! Duterte!
Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God.